Hello, it's me, Lodit ng Simple Recipe, at today tayo ay magluluto ng simpleng ulam, madaling lutuin at konti lang yung ingredients. Kung tawagin sa amin dito ay bagis. Kaya kung ready na kayo, start na tayo. Okay, prepare tayo ng isang pan at lagyan natin ng mantika, at kapag ito ay mainit na, ay pwede na natin igisa ang onion. Isang onion na med- medium size ay pwede na siya. Haluin lang natin para hindi ito masunog. At kapag okay na, pwede na rin natin isunod yung bawang. Ang nilagay kong bawang dito ay medyo dinamihan ko kasi mas masarap, mas maraming bawang sa menu na to. Yan, haluin lang natin. And then, after nyan, ilagay na natin yung one fourth na pork giniling. Yan. Ang aking lulutuin ay good for two person lang. Ngayon, siyempre kung sakaling ano, magdadagdag kayo ng giniling, dagdagan nyo yung ano, uh, ingredients niyo. Then, lagay ako ng, naglagay na ako ng ano, paminta. At ito, patis. Ayan. Depende sa panlasa niyo kung gaano patis yung ano, depende sa dami ng lulutuin niyo. Okay, takpan lang natin. At yan, nung nag-moist na siya, lagyan natin na yung uh, calamansi juice. Mas masarap, medyo maasim, mas masarap siya. Then, lagay tayo ng tubig para uh, pakuluin natin yung uh, pork giniling hanggang sa ito ay uh, lumambot. At yung sabaw, ayan, naglagay rin ako ng ano, isang whole na uh, pork uh, cubes. Yung sa sabaw, depende sa inyo kung gaano kadami ang ano nyo, ilalagay niyo. Ayan, nilagay ko rin din ng sili. Dalawang sili yung nilagay ko, isa hiniwa ko, at yung isa buo. Para hindi masyado maano, maanghang. Yan! Wow! Ready to eat na tayo. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Ingat lagi at God bless everyone.